Grocery time, mga beshi! Kuha po ako ng shampoo ng mami ko. Next naman po, mga Zonrox, panglaban namin ng mga damit. Sorry po guys, hindi po ako marunong mag-vlog kung saan-saan ko po nilalagay yung cellphone. Kuha na din po ako ng Ariel, panglaban aming damit. Si mami kumuha ng chickpea at saka corn. Hi guys, lakad-lakad po tayo kunyari. Kuha po tayo emergency ulam. Beef loaf. Kumuha din po si daddy ko ng pancit canton pa UTI. Ha ha ha. Chocolate, gamot sa ngipin. Happy yarn, may chocolate yarn. Kukuha na din po kami ng Judgment, pambaon ko sa school. Iba-ibang pong flavor. Siyempre po, cereals, pang-breakfast ko po, pampasok ko sa school. At hotdog! Yan po ako, nag-iisip po ako anong kukunin ko pa. Kumuha din po ang beshi ko ng longganisa, almusal namin. Dito naman po guys, bibili tayo chicken and beef. Din po tayo ng Yakult para okay everyday. Kuha din po ako ng Jiggly Pop drink. Si Mangot yan, ayaw po kasi ako bilhan ng daddy ko ng drink na yan. Ha, yogurt yan, diet yarn. Ayan po, kinakabahan na po yung beshi ko. Siya ay magbabayad na siya. Ha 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 ha. Nabudol na naman ang beshi namin. Ha. Ay po kuya, ang kulit ko po po ba? Sorry po. Ha ha ha. Kuha ko po dito yung free sa customer service. Uwi ang time, ba't malungkot ang beshi ko kasi nabudol na naman namin ang beshi ko. Bye po mga beshi ko. Mwah.